Sa ilalim ng ating mga paa, may kayamanang hindi natin lubusang naiintindihan. Mga likas na yaman na matagal nang pinag-aagawan ng mga banyaga. Mula pa noong unang panahon hanggang sa makabagong panahon ng teknolohiya at digmaan. At ngayon, sa mata ng mga makapangyarihang bansa, ang Pilipinas ay hindi lamang basta isang arkipelagong may magagandang tanawin. Ito ay isang hiyas na puno ng kayamanan. Isang yaman na ayon sa mga eksperto ay maaaring magpabago sa balanse ng kapangyarihan sa buong Asya. Ngunit anong uri ng yaman ba ang tinutukoy nila? Bakit lubos ang pagnanais ng mga makapangyarihang bansa na magkaroon ng kontrol dito? At ano ang ginagawang hakbang ng pamahalaan ng Pilipinas para maprotektahan ito? Bago po natin sagutin ang mga tanong na yan, inaanyayahan ko po kayo na i-like ang video na ito dahil isa po yung napakalaking tulong para sa aming mga content creator. Maraming salamat po. Maraming Pilipino ang hindi nakakaalam na ang Pilipinas ay isa sa may pinakamayamang deposito ng mineral resources sa buong mundo. Ayon sa datos ng U S Geological Survey, ang Pilipinas ay may mahigit one trillion dollars na halaga ng hindi pa natutuklasang mineral resources. Kabilang dito ang ginto, nickel, cobalt, copper at chromite. Ngunit higit pa rito, may mga bahagi ng ating bansa, lalo na sa Mindanao, na sinasabing may mga deposito ng rare earth minerals, mga materyales na napakahalaga sa paggawa ng smartphones, electric cars at advanced military technology. Ayon sa isang ulat ng Asia-Pacific Economic Cooperation o APEC, ang rare earth minerals ng Pilipinas ay maaaring maging susi sa hinaharap ng teknolohiya sa buong mundo. Anila,
The Philippines holds one of the most promising undeveloped rare earth reserves in the region, resources that could define Asia's technological and economic future.
at dito nagsisimula ang tahimik ngunit matinding interes ng mga banyagang kapangyarihan sa Pilipinas. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na ang China ang kasalukuyang nagkokontrol ng mahigit seventy percent ng global supply ng rare earth elements. Ngunit alam din nila na ang Pilipinas ang isa sa pinakamalapit na potensyal na alternatibo. Ayon kay Doctor Michael S. Goodman, isang analyst mula sa Center for Strategic and International Studies,
If the Philippines fully develops its mineral reserves, it could become the next global powerhouse for rare earth production, a scenario that would dramatically shift Asia's balance of power.
Kaya't hindi na nakapagtataka kung bakit nag-uunahan ngayon ang mga dayuhang kumpanya mula U S, China, Japan at Australia upang magkaroon ng access sa mga minahan ng Pilipinas. Ngunit sa likod ng lahat ng ito, may mga tanong na dapat sagutin. Sino ba talaga ang nakikinabang? At para kanino ba talaga ang mga kayamanang ito? Isa pa sa mga pinakakontrobersyal na yaman ng bansa ay ang ginto. Sa loob ng maraming dekada, lumalabas ang mga ulat tungkol sa napakalaking gold reserves ng Pilipinas, partikular sa mga bundok ng Benguet, Compostela Valley at Surigao. Ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay kabilang sa may pinakamalaking gold reserves sa rehiyon. Ngunit ayon sa ilang eksperto, malayo ito sa kabuuang potensyal ng bansa. May mga teorya pa nga na nagsasabing may mga tagong gold deposits mula pa noong panahon ng World War Two, na kilala ng lahat bilang Yamashita Treasure. Bagaman hindi ito napatunayan, ang mismong ideya ng isang hidden treasure ay nagpapakita ng malalim na pananaw ng mga banyaga sa kayamanan ng Pilipinas. Para sa kanila, ang Pilipinas ay isang paraiso ng ginto at mineral na naghihintay lamang ng tamang pagkakataon upang mapakinabangan. Ngunit hindi lang sa lupa matatagpuan ang yaman ng Pilipinas. Pati sa karagatan, mayroong itinatagong kayamanan ang bansa na gustong-gustong makuha ng mga banyaga. Sa ilalim ng West Philippine Sea, tinatayang mayroong eleven billion barrels ng langis at one hundred ninety trillion cubic feet ng natural gas, ayon sa U S Energy Information Administration. At ito mismo ang isa sa mga pangunahing dahilan kung bakit sobrang interesado ang China sa bahaging ito ng dagat. Sa madaling salita, hindi lang ito tungkol sa teritoryo o karagatan. Ito ay tungkol sa enerhiya, kapangyarihan at kontrol sa hinaharap. Ayon kay Professor Richard Heydarian, isang Pilipino geopolitics expert,
The South China Sea dispute is not just about nationalism. It's about who will control the next great energy frontier in Asia.
Habang mas lumalalim ang pagsisiyasat, mas nagiging malinaw na ang mga dayuhang bansa ay matagal nang may interes sa yaman ng Pilipinas. Noong dekada nobenta pa lamang, tuloy-tuloy nang pumapasok ang malalaking kumpanya mula China, Australia at Canada sa sektor ng pagmimina sa Pilipinas. Ngunit ayon sa mga environmental group, halos eighty percent ng kita sa pagmimina ay napupunta sa mga banyagang korporasyon, habang ang mga Pilipino ay nakikinabang sa maliit na porsyento lamang. Habang yumayaman ang mga banyaga, ang mga Pilipinong minero ay nananatiling nagbubungkal ng lupa para sa kakaunting kabuhayan. Isang mapait na larawan ng bansang mayaman sa likas na yaman, ngunit mahirap sa sariling bayan. Ngayon, habang ang mundo ay papunta sa green transition kung saan kailangan ng mas maraming lithium, cobalt at nickel para sa electric vehicles at renewable energy, ang Pilipinas ay muling napupunta sa sentro ng pandaigdigang kompetisyon. Ayon sa Bloomberg, ang Pilipinas ay isa sa top nickel producers sa buong mundo, kasunod ng Indonesia. Kaya naman, nangangamba ang ilang ekonomista na baka muling mapasakamay ng ibang bansa ang kontrol sa resources ng Pilipinas. Ngunit may bagong pag-asa. Unti-unti nang lumalakas ang panawagan na ang mga Pilipino mismo ang dapat na makinabang sa mga kayamanang ito, hindi ang mga banyaga. Sa kasalukuyan, nagsasagawa na ang pamahalaan ng mga hakbang upang mapangalagaan ang ating yaman. Kasama rito ang pagrepaso sa mga mining agreements, paglimita sa export ng raw minerals at pagsuporta sa local processing industries, upang dito mismo sa Pilipinas mapakinabangan ang mga ito. Layunin nitong tiyakin na ang mga Pilipino ang unang makikinabang sa yaman ng bansa at hindi lamang ang mga banyagang korporasyon. Sabi nga ni President Ferdinand Marcos Junior,
We must ensure that our resources serve our people first, because the wealth of our land should never be taken for granted again.
Sa huli, ang hidden wealth ng Pilipinas ay hindi lamang nasa ilalim ng lupa o sa karagatan. Ito ay nasa ating kakayahan, talino at disiplina bilang isang bansa.
Tayo ang may-ari ng mga yamang ito. Tayo rin dapat ang makinabang dito. At kung darating ang panahon na tayo mismo ang mamumuno sa paglinang ng ating kayamanan, maaari nating baguhin ang kapalaran ng ating bansa. Mula sa isang bansa na dati ay inaangkin ng iba, patungo sa isang bansa na inaangking muli ang sarili nitong kayamanan at kinabukasan. Ngayon, oras na para marinig ang boses mo, katropa. Ikaw, satisfied ka ba sa ginagawa ng kasalukuyang administrasyon para protektahan ang kayamanan at teritoryo ng Pilipinas? I-comment lang ang iyong opinion sa comment section below. Para sa iba pang mga interesanteng balita at dokumentaryo, mag-subscribe na sa ating YouTube channel. Maaari mo ring i-follow ang ating official Facebook page, facebook dot com slash gazebo p h. Maraming salamat sa panonood and see you next time.